Tara, kain! Woo, kain! Kakain na naman! Kain, kain, kain!
Bagay.
Oh, hi!
Bagay.
Ano yan?
Ayan o.
Woo! Sarap! Sarap!
Sarap talaga.
Kain po tayo! Kain po tayo!
Kain.
Tanghalian! Yay! Kita niyo yung ulam namin? Ulam!
Ay, si Badyaw kakain na.
Masarap! Bakit may pa-chicken ka pa?
Siyempre, mayaman ako eh.
Ayan, ang pasaway! Dahil may gamot, lamon pa more!
Kain po.
Kain, Mamay! Hindi ko, hindi ko di, ano.
Kain na. Kinain.
Kain po tayo! Ayan, kakain po kami dito. Alam nyo na, change venue again! Alam nyo na!
Ala, si Dok.